Welcome back sa aking YouTube channel, JERIMIE'S T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, ang topic natin for today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Ang ating kwento ay uh, popular sa Bible. Itong uh, kinuwento ng ating Panginoong Hesus ay ang prodigal son o ang alibugang anak. So, alam naman po natin na ang kwentong yan ay tungkol sa dalawang magkapatid at uh, sa kanilang uh, uh, ama, no? So ito, uh, kinuwento ng ating Panginoong Hesus dahil nga unang-una yung Pariseo at saka Saduceo ay uh, nakita nila, no, bakit uh, kasama si Jesus ng mga makasalanang tao, yung uh, mga tax collector o yung talagang tin, uh, tinuturing noon na masamang tao. So, ang prodigal son ay uh, para siyang teleserye kung ihahambing natin sa panahon nito. At uh, ito, no, ito ay uh, tungkol ito sa kwento ng uh, Diyos at kwento nating uh, lahat, no? Itong prodigal son. Kaya ayon sa kwento, uh, itong uh, isang anak na ito ay uh, lumayo, no? Kinausap yung magulang, kinuha yung kayamanan, at saka siya lumayo sa kanyang uh, magulang. So, even po tayo, no, pwede po nating uh, gawin yan, no, yung kwentong yan sa totoong buhay, at marami na rin gumawa niyan na umalis, lumayo sa Diyos. Diba? Pero kasi si tayo, hindi naman po tayo pipigilan ng Diyos. Kaya nga, kaya nga meron tayong uh, free will, no, para magawa natin ang uh, gusto natin. Anytime, pwede tayong uh, humiwalay sa Diyos. Uh, pwede tayong humiwalay sa ating mga parents. Wala pong problema yan. At walang makakapigil sa atin kung gusto natin yan. Pero, siyempre, mag-ingat din kayo. Meron niyang ano, meron niyang uh, consequences. Di ba? Meron niyang consequences pagka lumayo ka sa Diyos o lumayo ka uh, sa iyong uh, pamilya. So, ano ang nangyari dun sa bunso? Ang nangyari dun ay uh, pagkatapos ng lumayo, lahat ng kanyang kayamanan, di ba? Nilustay niya, binisyo niya, at uh, winaldas niya. So, ibig sabihin, yung kanyang nakuhang kayamanan o mana sa kanyang uh, tatay ay uh, binuhos lang sa walang kwentang uh, bagay. Kaya nung uh, time na yun, di ba? Anong nangyari sa kanya? Nagutom siya.
Nala, nawala lahat ng kanyang kayamanan niya dahil nga nilustay niya, di ba? Naubusan siya ng pera hanggang sa umabot na siya sa puntong halos wala na siyang makain. Di ba? Nagutom na siya. Nagutom na, kaya nagdadalawang isip na ngayon. Kaya nung uh, time na talaga hindi niya na matiis, dahil siyempre galing sa maayos na pamilya, ano? May ka, kinakain sila, komportable sila sa buhay, at bigla siyang umalis. At ngayon, nararanasan niya na na mas higit pa. Kaya nasabi niya sa sarili niya, di ba? Mas masarap pa yung kinakain ng aking, uh, ang aming mga tagapaglingkod kaysa sa akin. Kasi halos kainin niya na even yung pagkain ng baboy. Kaya nung time na yun, talagang hindi niya na matiis. Ano ang sabi niya? Ah, alam ko na, babalik ako sa aking ama. Kaya sabi sa Lucas chapter fifteen verse eighteen to nineteen, ang sabi niya, Ama, nagkasala po sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. So yun po, no, yung uh, uh, kanyang sinabi. Pero ano bang sinabi ng uh, kanyang uh, magulang? Di ba? O yung kanyang ama. At ang sabi ng kanyang ama, winelcome niya siya. At talagang uh, tuwang-tuwa siya. Yung anak kong to ay patay na, subalit nabuhay pa. So yun po, no, yung uh, punto dito ay uh, parang sa atin nga. So kung ano man ang ating nagawang uh, kasalanan, ano man ang ating nagawang nakaraan, anytime po, uh, pwede tayong bumalik sa Diyos at ang Diyos ay naghihintay lang. Di ba? Naghihintay lang. Kahit na gaano pa po kabigat ang ating mga kasalanan, ay siguradong tatanggapin niya tayo. So, ang uh, pinapakita ng ating Panginoong Yesus dyan, yan ang punto niya dyan sa mga eskriba at mga Pariseo na may pag-asa pa. Kahit na talagang uh, nahiwalay ka na sa Diyos, ay siguradong welcome po tayo kahit na anumang mangyari. Kaya yung pagbalik natin sa Diyos bilang isang makasalanan, lalo na ngayon, no, Lenten season po, ay uh, kailangan natin magsisi sa ating mga kasalanan. Tanda po, no, na tayo nagpakumbaba. Nag tayo nagpakumbaba sa Diyos dahil humiwalay po tayo. Kaya nga totoo sabi ni Lord, no, na kung hiwalay kayo sa akin, ay wala kayong magagawa. Kaya wag na po natin hintayin na matulad tayo sa isang prodigal son o alibugang anak na kung saan ay humiwalay sa kanyang ama o sa Diyos at ang buhay ay napahamak lang. So bago pa mahuli ang lahat, ay kailangan pong bumalik tayo sa Diyos. At pagbalik tayo sa Diyos, ano ang uh, ginawa niya? Ano? Kagaya ng uh, alibugang anak, pagkita niya sa kanyang uh, anak, ay niyakap niya. Ano sabi niya sa kanyang mga mga tagapaglingkod, halika kayo, bihisan niyo siya, lagyan niyo siya ng singsing, ng magagarang damit, at ipaghanda niyo. So imagine niyo, no, nagkasala, naglustay, pero winelcome pa rin, no, malugod pa rin niyang niyakap. Dahil katulad ng prodigal son, tayo po ang lahat ay anak ng Diyos. Siya po ang ating amang nasa langit. Kaya sa ating buhay ay uh, patuloy lang po tayo na, na manampalataya, magdasal, magsimba para hindi po tayo mapalayo sa Diyos. Para hindi tayo mapariwara, para hindi natin danasin yung dinanas ng alibugang anak na nagutom. Hindi lang po nagutom sa physical, no, na, na katawan, nagutom din siya sa pagmamahal sa magulang. Nagutom din siya sa uh, pagmamahal sa Diyos at uh, uh, nagutom siya sa uh, pa, pa, pagiging uh, isang anak o isang kapatid sa kanyang uh, kapatid. Kaya yan po, no, ang ating uh, laging tandaan, mas higit po na mahalin natin ang ating pamilya kaysa sa maging selfish tayo o makasarili. Kaya sa kapatid natin nanonood sa aking vlog na may, may problema sa pamilya, pinansyal at kalusugan, sabayin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala, magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yung pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin nanonood sa aking vlog na malubha na pong karamdaman. Stage four cancer na, Lord. Tinaningan na rin po ang kanyang buhay. Ipuhin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. At lahat po ng mga nanonood sa aking vlog, haplusin niyo po ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa mga pamilyang nagkawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan at paghihiwalay sa bawat miyembro ng pamilya kagaya ng prodigal son. Ipuhin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganoon din po sa financial, Lord, na kailangan, kailangan namin po lahat. Lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala, ultimong pambili ng isang kilo lang ng bigas, pinaproblema pa kung paano iraraos ang kanilang pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat ng ito inihiling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen. Amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Thank you very much po.